Sa aking mag-isang magulang, walang kasama, walang katuwang, walang kahawak kamay, walang sandalan. Mag-isang karga ang mundo ng isang soloistang magulang.
Lyrics na nagawa namin doon sa itong
Kaming
Mag isang Magulang.
Mag-isang Magulang, ito ang tumatak sa amin eh, sa letra na to.
niyo ang lalaban, bagong henerasyon ng lipunan.
Kasi sa, sa dami nun, ito, babasahin ko na siya para mas malinaw. Sa mga solo parents, narinig namin kayo at kasama ninyo kami.
At ang Bagong Henerasyon Partylist sa inyong laban.
Buhay, aalagaan ka namin, mga mag-isang magulang.
Kasi hindi naman po lahat nabibigyan ng opportunity na kagaya po nung ganito.
Walang matulugan ng tulong, walang nagsalba, walang gumagabay, puro trabaho, di makapagreklamo.
So, sobrang blessed po, sobrang masaya po ako na naging part po ako. Nananawagan po kaming mga bagong henerasyon na sana po ma-implement na po ang solo parent law, lalo na po sa L G U, government agencies, and municipalities.
Mag-isang magulang, di ka bumitaw. Mahirap man maghanap buhay, nabuhay mo kami sa iyong pagmamahal.
Hindi po biro ang maging solo parent at ang pinagdadaanan ng mga solo parent, kaya sana po ay matulungan niyo po.
Kaming mga anak niyo ang lalaban, bagong henerasyon
Si Ma'am B H kasama namin sa songwriting, sa, sa pagpoproduce. Actually, yung idea ng mga songs, si Ma'am ang nag-iisip eh kung ano gusto niya mangyari. Sinusunod namin yun.
Ah,
Ayun, para masunod yung advocacy na gusto mangyari nga ng bagong henerasyon.
mm.
Si Ma'am din ang gumawa ng lyrics, actually.
Nakakatawa dito, nagawa na namin yung kabuuan ng ano, di ba lahat yun? Trial and error yung, yung kanta na yan eh.
Error, oh, totoo.
Kasi kada tawag ni Cong, palitan mo to.
Ni Ma'am, may input, may input.
Oh, lagay mo to, yun.
Oo. Pero ayan, ang ganda lumabas.
Ama't ina sa isang katawan na lumayo't ng ibang bayan para sa kinabukasan ng mga anak.
Di ba?
Soloistang magulang, ipaglalaban ka namin at hindi pababayaan.
Muli, ako po si Mandy. Kaming bagong henerasyon ang partner nyo at hindi na po kayo kailanman mag-iisa.
Ipaglalaban namin karapatan nyo, dahil saludo kami sa inyo.